Isipin mong tumitingala ka sa gabi ng 1997 at halos buong mundo ay nakatuon ang mata sa isang napakaliwanag na kometa, ang Hale-Bopp Comet. Para sa karamihan, isa lang itong magandang cosmic event. Pero para sa isang kulto sa California na kilala bilang Heaven's Gate, ang liwanag na iyon ay tanda ng kanilang kaligtasan. Noong Marso 26, 1997, natagpuan ng mga pulis ang bangkay ng 39 na katao sa loob ng isang mansyon sa Rancho Santa Fe, malapit sa San Diego. Nakahiga silang maayos sa kanilang higaan, nakasuot ng magkakaparehong itim na damit, may bagong sapatos na Nike, at may takip ng itim na tela ang kanilang mga mukha. Ang lahat ay nagpakamatay ng sabay-sabay. Dala ng paniniwala na sa likod ng Hale-Bopp Comet ay may spaceship na susundo sa kanilang kaluluwa papunta sa mas mataas na antas ng buhay. Hindi ito basta mass suicide. Ito ang naging pinakamalaking cult suicide sa kasaysayan ng US at hanggang ngayon, nananatiling isa sa pinakakilalang halimbawa ng kung paanong ang maling paniniwala at matinding impluwensya ng isang leader ay kayang magtulak ng dose-dose ng tao sa kamatayan. Ang Heaven's Gate ay itinatag noong 1970s nina Marshall Applewhite at Bonnie Nettles, dalawang tao na nagtagpo sa kakaibang panahon. Si Applewhite ay dating guro ng musika na dumaan sa matinding personal na krisis, kabilang na ang pagkawala ng trabaho at breakdown sa kanyang mental health. Si Nettles naman ay isang nurse na may matinding interes sa New Age spirituality at extraterrestrial na buhay. Nang magkakilala sila noong 1972, nag-ugat agad ang kanilang koneksyon sa paniniwala na sila ay may divine na misyon. Ipinangaral nila na sila raw ay mga chosen representatives mula sa mas mataas na nilalang at may tungkuling ihanda ang mga tao para sa next level, isang estado ng pag-iral sa labas ng mundo at katawang tao. Ang kanilang aral ay kakaibang halo ng Kristiyanong konsepto ng kaligtasan at pagbabalik ni Kristo. Science fiction themes tulad ng mga alien, UFOs, at mga advanced na nilalang. Ascetic lifestyle, kung saan hinihikayat ang mga miyembro na talikuran ang pamilya, ari-arian, at makamundong pagnanasa. Pinili nilang tawagin ang sarili nilang The Two, na sila raw ang modernong bersyon ng dalawang saksi sa Aklat ng Pahayag o Book of Revelation. Sa kanilang mga panayam at pamphlets, paulit-ulit nilang ipinaliwanag na darating ang panahon na ang mga napiling kaluluwa ay aangat mula sa mundong ito at sasakay sa isang sasakyang pangkalawakan patungo sa next level.
Sa mga unang taon, kakaunti lamang ang tumanggap sa kanilang kakaibang aral. Ngunit nang magsimula silang mag-ikot-ikot sa iba't ibang estado ng US, marami ang naakit, lalo na yung mga taong naghahanap ng espiritual na direksyon o yung mga sawang-sawa na sa materialistiko at magulong lipunan ng Amerika noong dekada 70. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nahubog ang isang komunidad na sarado sa mundo na handang sundin ang bawat utos nina Applewhite at Nettles. Ngunit hindi pa nila alam, ang kanilang paghahanap ng kaligtasan ay magtatapos sa isang malagim na eksena ng pagkamatay. Noong 1973 hanggang 1975, nagsimula silang maglakbay sa iba't ibang estado ng US gamit ang simpleng mga seminar at flyers na may pamagat na UFOs, Why Are They Here? At The Two, A New Beginning. Sa kanilang pagtuturo, ipinangako nila na darating ang panahon na iiwanan ng mga napili ang mundong ito at sila ay isasakay sa isang spaceship upang dalhin sa mas mataas na dimensyon. Naging kakaiba ang kanilang estilo dahil inihahambing nila ang Biblia sa konsepto ng aliens at advanced na teknolohiya na noon ay nakakaakit sa maraming kabataan at seekers na bahagi ng counterculture movement ng 70s. Mabilis silang nakakuha ng mga tagasunod. May mga college students, profesional, at maging mga dating relihiyosong miyembro na iniwan ang pamilya at ari-arian para sumama sa kanila. Dito nagsimulang mahubog ang pamayanan ng Heaven's Gate. Ang mga miyembro ay hinihikayat na talikuran ang lahat ng makamundong ugnayan, iwan ang pamilya, ibigay ang personal na ari-arian, at tumutok lamang sa paghahanda para sa kanilang ascension. Tinawag nila ang kanilang bagong buhay na isang uri ng classroom, isang pagsasanay kung saan sila ay nag-aaral kung paano mabuhay sa next level. Habang lumalalim ang kanilang paniniwala, mas lalong tumitibay ang kontrol nina Applewhite at Nettles sa kanilang mga tagasunod. Ngunit isang malaking dagok ang dumating noong 1985 nang si Bonnie Nettles ay pumanaw dahil sa cancer. Ito ang unang pagsubok sa kanilang paniniwala. At dito, lalo pang pinagtibay ni Applewhite ang ideya na ang kamatayan ay hindi katapusan, kundi isang transition patungo sa mas mataas na antas ng pag-iiral. Sa loob ng Heaven's Gate, bawat aspeto ng buhay ng mga miyembro ay may regulasyon. Hindi lamang pananampalataya ang binago, kundi pati ang kanilang araw-araw na pamumuhay. Pagkain, mahigpit ang kanilang diet. Sa ilang yugto, may tinatawag silang cleansing regimen. Kabilang na ang pag-inom ng katas ng lemonade, cayenne pepper, at maple syrup upang linisin ang katawan para sa next level. Lahat ng miyembro ay kailangan magsuot ng magkakaparehong damit. Simple, walang personal na estilo, at laging may Nike sneakers na kalaunan ay naging kilalang simbolo ng kanilang kulto. Kailangang isuko ng miyembro ang lahat ng kanilang pag-aari at pera. Lahat ay komunal, walang individual na pagmamay-ari.
Binago rin nila ang kanilang mga pangalan. Karaniwang nagtatapos sa letrang ODY. Halimbawa, Soyi Rodi o Lasiodi, bilang tanda na sila ay Children of the Next Level. Ang ganitong klase ng uniformity ay hindi lamang para sa organisasyon. Ito ay para burahin ang individual na pagkatao at palitan ito ng kolektibong identidad bilang mga nilalang na naghahanda sa pag-akyat. Isa sa pinakamahalagang panuntunan, kailangan putulin ang lahat ng ugnayan sa pamilya at kaibigan sa labas ng grupo. Ang pamilya ay itinuturing na hadlang sa kanilang misyon, kahit ang tanging pamilya na kinikilala ng mga miyembro ay ang mga miyembro ng Heaven's Gate mismo. Hindi sila pinapayagang makipag-ugnayan sa kanilang dating buhay. Hindi sila pinapahintulutang magkaroon ng sexual na relasyon. Sa katunayan, ilang miyembro ang nagpa-castrate bilang tanda ng kanilang debosyon. Para kay Applewhite at Nettles, ang next level ay isang lugar na walang kasarian, walang pagnanasa, at walang emosyonal na attachment. Kaya kailangan magsanay ang mga miyembro habang sila ay nasa lupa. Isa sa pinakamapanganib na katuruan ay ang kanilang interpretasyon sa salitang exit. Ayon sa kanila, ang katawan ng tao ay parang sasakyan lamang at ang totoong kaluluwa ay lilipat sa mas mataas na dimensyon. Kaya't ang kamatayan o tinatawag nilang exit ay hindi dapat katakutan. Ito ay isang graduation. Unti-unti, ang suicide ay hindi na itinuturing na kasalanan, kundi isang sagradong hakbang para makasama ang spaceship na magdadala sa kanila sa kabilang antas. Matapos mamatay ni Bonnie Nettles noong 1985 dahil sa cancer, nagkaroon ng malaking pagbabago sa kilusan. Para sa mga miyembro, ang kanyang kamatayan ay nagpatibay lamang sa turo ni Applewhite na ang katawan ay pansamantala. Si Applewhite ay tuluyang naging sentro ng kulto. Nakilala siya bilang Doe at lahat ng kanyang salita ay tinuturing na utos mula sa next level. Ang kanyang presensya at pananalita ay laging may kasamang kombinasyon ng kabanalan at takot. Para sa mga tagasunod, ang pagsuway kay Doe ay hindi lamang pagtatakwil sa leader, kundi pagtatakwil sa mismong kaligtasan. Hindi nagmula sa isang instant na desisyon ng kanilang mortuary plan. Sa loob ng dekada, dahan-dahan nilang inalis ang anumang nakatali sa mundong ito. Pagmamayari, pamilya, sekswalidad, pangalan. Ginawang normal ang pagtingin sa kamatayan bilang exit, isang graduation. Ang konsepto ng pag-exit ay paulit-ulit na itinuro at pinanday sa paglipas ng mga taon. Kaya nang dumating ang hinihintay-hintay nilang senyales, ang kometa, handa na ang kolektibong pag-iisip ng grupo. Ang Heaven's Gate ay nag-organisa ng malinaw na roles at schedule para sa procedure, tulad ng isang ritual na may liturhiya. Bago ang mismong araw, may serye ng mga pulong at video sessions kung saan pinagtibay ni Marshall Applewhite ang doktrina: ang katawan ay sasahurin at ang kaluluwa ay sasakay sa sasakyang nasa likod ng Hale-Bopp.
May mga miyembro na nag-volunteer at may mga internal na desisyon kung sino ang unang mag-e-exit. Pinaniniwalaan nilang lahat ay kusang loob ang paglahok. Ginawang moral at espiritual ang pagpili. Inayos nila ang loob ng bahay na parang isang maayos na dormitoryo, magkakatabing kama, nakaayos na damit, at mga personal na bagay na iniwan o binigay sa kulto. Itinakda rin nila ang mga senyas para sa bawat yugto ng ritual. Nilikha ang mga video at sulat, mga pamamaalam na mensahe, mga paliwanag ng doktrina, at mga recording na magsisilbing testimonya at paliwanag sa labas. Marami sa kanila ang nag-record ng huling salita at dahilan. Sa lahat ng taon ng paghahanda, dumating din ang araw na pinaniniwalaan nilang magbubukas ng gateway patungo sa mas mataas na antas ng pag-iral. Noong Marso 22 hanggang 26, 1997, unti-unti nilang isinagawa ang tinatawag nilang graduation ritual. Noong huling linggo ng Marso 1997, sinimulan nila ang huling yugto ng dalawang malinaw na schedule. Kailan magsisimula? Anong mga ritual na susundan? At paano maghihiwalay ang mga graduates ng maayos? Sa mga dokumento at investigasyon, makikita ang mga paulit-ulit na elemento. Sa mga linggong iyon, abala ang buong mundo sa pagmamasid sa isang napakaliwanag na kometa na dumadaan sa kalangitan, ang Hale-Bopp. Para sa mga astronomo, ito'y isang pambihirang cosmic event, isang celestial show, pero para sa Heaven's Gate, ito ang matagal na nilang hinihintay na tanda. Naniniwala sila na may nakatagong spaceship na sumusunod sa buntot ng kometa at iyon ang sasakyan na dadalhin sila sa tinatawag nilang next level. Para sa iba, ito ay haka-haka. Para sa kanila, ito ay ang katuparan ng kanilang doktrina. Lahat ng lecture, lahat ng paghahanda, lahat ng pagtalikod sa mundo, nakapako ang kahulugan sa kometang ito. Hindi sabay-sabayan ang lahat. May mga grupo o batch na inorganisa at isinagawa sa loob ng ilang araw. Ito ay tila paraan para maging maayos na hindi magulo ang ritual ayon sa pananaw nila. Binuo ang isang formal na anyo, magkakaparehong damit, bagong sapatos, at iba pang simbolikong gamit upang ipakita ang kawalan ng individual na attachment at ang pagkakaisa bilang class. Bago ang huling pag-exit, ilan ang nagtala ng mahabang sulat at ng video ng malinaw ang mga paniniwala nila, mga paliwanag kung bakit nila pinili ang ganitong direksyon at kung anong inaasahan nilang mangyari pagkatapos. Pagkatapos ng huling akto, ang mga miyembro ay inilagay ng maayos sa kama, nakasuot ng pareho at naglagay ng mga personal na sulat at mga bagay na itinuturing nilang simboliko. Ito at ang pagkakahanay ng mga katawan ang nakita ng mga otoridad. May mahalagang bahagi ang modernong teknolohiya sa proseso. Video cameras, audio recordings, at personal na sulat ang naging paraan nila para maipahayag ang doktrina at ma-archive ang kanilang graduation. Ipinadala nila ang mga paliwanag sa iba pa nilang kasamahan at iniwan ang kanilang mga dokumento bilang paliwanag para sa mundo.
Noong Marso 26, 1997, tumanggap ng tawag ang mga pulis ng San Diego County mula sa isang dating miyembro ng Heaven's Gate na iniwan ng grupo bago ang exit. Dinala niya ang mga otoridad sa isang mansyon sa Rancho Santa Fe, California. Doon natagpuan ng mga pulis ang eksenang naging isa sa pinakanakakayanig na mass discovery sa modernong kasaysayan. Isang maluwag na bahay na dati tahimik na inuupahan ng grupo. Ngayon ay nagmistulang malamig na dambana. Sa bawat silid, nakahiga ang mga katawan na nakasuot ng parehong uniporme at sapatos. Ang kulay ube na tela na nakatakip sa kanilang mga mukha at dibdib ay nagbigay ng nakakatakot na imahe ng pagkakaisa sa kamatayan. Para sa mga investigador, hindi lang ito isang mass suicide. Ito ay isang orchestrated na pangyayari, maingat na plinano, halos parang teatro. Mabilis na kumalat ang balita. Sa loob lamang ng ilang oras, napuno ang mga headlines sa buong Amerika at sa buong mundo. Live coverage ang ginawa ng mga TV station. Sa labas ng mansyon, nagtipon ang mga dosen-dosenang camera crew, reporters at mga taong gustong masaksihan ang nangyari. Ang imahe ng mga itim na uniporme, sapatos na Nike at telang ube ay naging iconic at nakakakilabot na simbolo ng Heaven's Gate. Para sa marami, hindi kapani-paniwala na sa makabagong panahon ay may mga taong maniniwala na maaari silang sumama sa isang spaceship sa likod ng kometa. May ilan ding nagturing na sila ay biktima ng brainwashing, mga taong naakit sa isang maling pangako. Pero para sa iba, ito'y simbolo ng desperasyon ng tao na maghanap ng kahulugan at kaligtasan, lalo na sa panahon ng kawalan ng pag-asa. Mahalagang tandaan na ang Heaven's Gate ay isa sa mga unang kulto na gumamit ng internet bilang paraan ng komunikasyon. Sa kanilang website, makikita pa rin hanggang ngayon ang mga pahayag at paniniwala nila. Para sa marami, ito ay unang halimbawa kung paanong ang teknolohiya na dapat ay para sa impormasyon ay maaari ring maging plataporma ng kulto at panlilinlang. Matapos ang pagkatuklas sa bangkay ng 39 na miyembro ng Heaven's Gate, tuloy nang natapos ang kultong minsang naniniwala na may naghihintay na spaceship sa kabilang dulo ng Hale-Bopp Comet. Ngunit sa kabila ng kanilang wakas, naiwan ang malalim na marka ng pangyayaring ito sa kasaysayan. Para sa mga pamilya ng mga miyembro, ang Heaven's Gate ay nagdulot ng sugat na hindi na tuluyang gagaling. Marami ang nagsabing hindi nila kailanman nakita ang kanilang mahal sa buhay na bumalik mula sa grupo, at ang tanging natira sa kanila ay ang malamig na balita ng isang mass suicide. Ang kaso ng Heaven's Gate ay nagsilbing eye-opener para sa buong mundo. Ipinakita nito kung gaano kalakas ang puwersa ng isang karismatikong leader, lalo na kung ang mga tagasunod ay nasa gitna ng emosyonal na kahinaan. Ipinakita rin nito ang panganib ng apocalyptic thinking, ang ideya na may darating na katapusan at kailangan mong gumawa ng matinding hakbang upang makaligtas.